Pilang din 1, 2, 3, 4. Oh, anong nasa ilalim ng 3? Oh, oh, mali. Kamay mo. Kamay, mali. Galeri, Galeri, mali. Ugat. Ugat. Very good. 3, 1. Ugat. Oh, din ang tao. Pwede tayo mamaya. Waaaah! Oh, o, happy lang. O, oh, tanagtingin kayo meron mong usa. Sino mga pinakabayad to? O, pamimigay ko na to lahat. Pag nahulaan nyo. O, oh, game. Oo, oh, parang magkawin ako. Manunod ako sa inyo. O, oh, pag nahulaan nyo. Pamimigay ko na to lahat. Game. Game. Isang tanong, isang sagot. Anong pangalan ng asawa ko? You know? Oh, hindi ko ipamimigay. Right. Ah? No oh, mali. Walang libre. Oh, ang pangalan ng asawa ko, ganito. Yung mga babae po nang ipo-ipo na asawa. At this point, tumulang po ang Hindi siya nila ako sa kapapahay.